Ah. Good morning, good morning mga boss. Today is Wednesday. Nako, isang araw na lang. Day off na naman po natin. Miyerkules po tayo ngayon. Good morning, good morning. Pero bago po ang lahat, ah, ang ating daily routine. Pagkagising po natin ng umaga, kailangan po nating uminom ng one cup of warm water. Diba? Pupunta po pala ako ngayon sa train station ngayon mga boss dahil susunduin po natin yung isa nating uh, I T. Walang iba kundi si Boss Ace. Shout out sa iyo, Boss Ace. Susunduin po natin siya ngayon sa ano, train station dito po sa may Riyadh para madala po natin doon sa site dahil meron daw po siyang i-configure po ngayon doon sa trabaho po namin. Kaya after po nating uminom ng maligamgam na tubig, inat-inat konti, tapos maliligo na po tayo mga boss. Alright. Okay. Whew.
A few moments later.
Alright mga boss, tapos na po tayong maligo pero bago po ang lahat, magbe-breakfast po muna tayo. Initin muna natin yung ating ulam na niluto po kagabi, which is yung tinola. Initin po muna natin para po tayo po ay makapag-breakfast. Diba mga boss? Breakfast muna. Okay, antayin lang natin uminit para tayo po ay mag-breakfast. Alright mga boss. <laughs> Aywa, alright. Kukulo na, kukulo, kukulo. Magsandok muna po tayo ng ating kanin. Tayo po ay kakain na.
Okay, okay. May sinaing na rin po tayo rito. Okay, okay. Breakfast mga boss. Dahil sasabak po tayo ng buong maghapong trabaho na naman, kaya kailangan tayong mag-almusal. Di ba? Okay, okay. At ito nga, hmm, kumulo na po ang ating ulam. Tayo po ay mag-aalmusal muna. Ay, bread nalaglag pa. Why like that? Sala. Okay. Kumukulo-kulo. Ayan, no? Ayan, no? Ayan, no? Mm. Bakit sinandok-sandok ko pa? Ayan. Wow. Tinola. Sarap. <laughs> Di ba? Musok-usok pa. Okay mga boss, almusal muna. Alright, kain na po tayo mga boss. Breakfast po muna bago tayo umalis at pumasok. At yun nga, sumundo sa ating boss. <laughs> Shout out ulit, Boss Ace, almusal. Mm. Papaya. Touchdown mga boss! Alright, at nandito na po tayo sa ating destinasyon at nandito na nga po tayo sa may Riyadh Rail Station, dito po sa may Riyadh nga. At nakikita ko na nga po yung aking susunduin nasa loob naglalakad, okay?
Ayan. At yun nga, antayin lang natin siyang lumabas. At saan ba lalabas yun?
Alright, success ang ating pag-C C R mga boss. Tayo na po ay babatsi. Babatsi na po tayo mga boss. At nasundo na po natin yung ating sinundong engineer. Okay? Alright. Tayo na po ay biyabiyahe ulit papunta po sa site, which is one hour na naman po mahigit ang ating biyabahiin. Okay na! Nakaraos na! Whew! Kanina pa ako ingihi. Ayun, hindi.
Dala ko, dala ko pala yan.
Ay na.
Okay. Hindi ah, bukas yan. Bukas yan dito. <laughs> Ayan. <laughs> Alright mga boss, at tayo na po ay babatse.
One hour later.
Mga boss, touchdown! Nandito na po kami sa Qiddiya, pero bago po ang lahat, mag-lunch po muna para sabi nga ni Boss Ace, pagpunta namin dun sa site, eh, diretso trabaho na po siya dahil inahanap na po rin ng amo namin doon. Kaya kain po muna tayo mga boss! Okay? Alright! At dahil maaga pa, time check, eleven fifteen pa lang po. Konti pa lang po ang tao. Magandang ayon para hindi pa masyadong matao. Good morning. How are you? Give marak, ha? Marak. Ayun, ada soup. Okay? Marak. Itnin. Okay? Hingi tayo ng marak. Oh, mga boss, at umorder na po si Boss Ace ng aming kakainin. Mm-hmm. How are you, my friend?
Also, one um, half, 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 half. One, one, two.
Two mo yan. And two, two marak. Okay?
Twenty-four.
Okay. Aywa. How are you, my friend? What's your name? Asraf? Aywa, Asraf. Mia, Mia, Asraf, ha? Anda kalas, chicken? Aywa. Ada muhallam chicken. Aywa, muhallam. <laughs> Okay, give marak, ha? Marak. Okay, okay. Aywa. Muallim. Give it in marak, okay? Okay, syukran muallim. Aywa. Okay. Ayun, at yun nga mga boss. Napakadaming chicken barbecue doon. Pinaiikot-ikot nila. Tapos yun yung order namin, yung paham. Yung inihaw doon. Yun ang chicken grilled. Parehas din pala. <laughs> Yun, ang pagkakaiba po nila, yun po ay inihaw sa uling. At ito naman po ay inihaw sa apoy. Tama po ba ako mga boss? Alright. <laughs> Okay, at antayin lang po namin yung aming order at kami po ay kakain na. Alright, mga boss. Mga boss, at habang naantay po namin yung order namin, eh, hihigop po muna tayo ng mainit-init na sabaw. Okay? Sarap. Ayan, no? Yum, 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 yum.
O, higop ka muna ng sabaw. Busy-busy oh. Mini-message na siya ng misis niya. <laughs> Kararating pa lang niya dito, uwi na daw siya.
Oh, alright, mga boss.
Oh, higop muna ng sabaw. Ayun, oh. Mmm, sarap. <laughs> Uh, sarap. Sabaw-sabaw muna. Shout out, Carlo at Justin, di kayo sumunod dito. Sarap ng marak, oh.
Oh, marak, marak.
Mm, marak.
Mm.
Sarap. Tagal naman ng order. Inaantay na kami ni Uncle Don. <laughs>
Galit na yun.
Ah, okay.
Galit na yun.
Ayun na. Ayan na po ang aming order. Shukran.
Oh, saan isa?
Ilan? Isa lang naman yata yung order mo.
Sabi, dalawa eh. Isang ganyan, isa yung isang, isang ano eh.
Ayos na yan.
Meron. Magkano ba binayaran natin?
Ilan ba binayaran? Magkano ba binayaran mo?
twenty-four eh.
Oh.
Dalawa yan.
twenty-four to, alam ko.
Hindi.
Sadek! Only wahed sa? Wahed? Only wahed? Wada? Wahid lang. Kalam wahid kita, wahid ada grill, ada chick.
Ano?
Tama na yan.
Okay na yan? Sige.
Okay, kalas, kalas. Ayos na.
Magbuhos mo ng kamay.
Ayan. At tayo po ay kakain na. Alright? Good. Mga kababayan, batang tomato na.
Ano ba yan?
Mm. Mm. Small chili. At nandito na po kami sa aming site. Napakainit po talaga mga boss. Woo! Ang init pala rito. <laughs> At kasama ko na po yung ating engineer. At didiretso daw po siya sa aming mock-up room. Dito po yung mock-up namin. At nandito yung isa po pa naming ano, engineer.
Ano nangyari?
Okay. Woo! Nandito na po tayo.
Ayan, at nakaset up na po yung aming mga pailaw.
Zero.
Yung T V, yung mga speaker, at nandun po yung rack natin, nandun yung amplifier, switcher, at kung ano-ano pa pong device. Bali, mock-up room po namin ito. Papakita po namin sa customer kung paano po gagana po lahat yung mga devices na yan. Alright, mga boss! Woo! Okay.
Ah, ten, ah, ten.